Sa video na to, magpo-food trip kami sa Binondo. Tara! First stop namin, Oishikun. Tara, tikman natin ang bicho-bicho. Para siyang donut pero pahaba, niroll siya sa gatas na may asukal. Matamis. Para sa akin, 8 out of 10. Okay, next, subukan naman natin ang fried siopao. Sige, bili tayo. Ang sarap, bagong luto, fresh, 10 out of 10. Last bite tayo. Hello. Sarap ng mga pagkain dito sa Chinatown. Okay, next stop namin, Dongbei Dumplings. Dito ito sa Yuchengco Street, across Ongpin Street din dito sa Binondo.
Ang tawag dito? Boiled kuchay dumpling with pork. Sarap. Yun nga lang, walang dine-in dine-in dito. <laughs> Puro standing. <laughs> Puro standing ang labanan nila. Sarap. Panalo. Etong kuchay dumplings ang bestseller nila. Sarap, bagong luto, nagme-melt sa bibig. Para sa akin, 10 out of 10 din ito. Tinikman din namin yung kanilang Xiaolong Bao. 6 out of 10 siya sa akin kasi natikman ko to sa Din Tai Fung. Sobrang juicy yung loob. Dito medyo dry yung kanilang Xiaolong Bao. Ayun, nabusog na kami sa mga kinain namin. Ngayon naman, susubukan namin ang kanilang sugar cane juice. Sarap. Sobrang tamis. Sobrang tamis. Nako. Ayan na, yung gusto mong matamis. Sobrang tamis. Ate, ate, sarap yan. <laughs> Sinubukan din namin yung kanilang super fries. Mashed potato siya, ni-roll para humaba, pagkatapos ay pinirito.
Pagkatapos namin kumain, dumaan naman kami dito sa Salazar Bake Shop para bumili ng konting pasalubong. Lamig dito. Lamig dito. After namin sa bake shop, nagpunta naman kami sa Chinatown Mall para mag-toilet at para magpalamig na din dahil medyo mainit dito sa labas. Mainit sa labas. Chinatown Mall muna. Next stop namin, Marugame Udon para kumain naman ng kanin. Medyo hindi ko kaya nang hindi kumakain ng kanin sa maghapon, nakakapanlambot. Dito kami sa Marugame Udon. Food trip na naman. Ayun, pauwi na kami. Nag-LRT kami para matry namin yung mga bagong dagdag na station. Bumaba kami sa PITX. Salamat sa panonood. See you again sa susunod na vlog.